Hello guys. Ito, kukunan lang natin ng camera yung in-order ko guys. Ito. Ito guys, oh. In-order ko to sa Lazada. Hmm. six five oh one dito sa Palo. Guys, so bubuksan natin kung legit ba. Buksan natin. Lagay lang natin sa cellphone. Lagay lang natin yung stand sa cellphone. Oh, stand sa cellphone. Guys, kakalat pa guys. Bakit tabingi, tabingi? Ayusin lang natin guys. Kung hindi ba to namodus ako guys. Halaga to ng, yan guys, halaga ito ng three hundred twenty-one, no? Pero yung binayad ko guys, three hundred twenty-two na. Yan guys. So bubuksan na natin guys. Bubuksan natin guys. Tabingi, ayusin muna natin. Buksan natin guys. Oh, ano to? Oh, yan na guys, oh. Dami. So nakita ko to guys, ano to? eight hundred sixty pieces. Yung nakita ko, ewan ko kung sakto ba ito. Oh, dami guys, oh. Napakadami ng resistor guys. Dami. So, tika muna guys. Okay naman guys, legit siya.